At dahil nga nung nakaraan ay araw ng mga ina, kami ay napapuntang Bulacan. Kahit siksikan sa sasakyan, kami ay laban kung laban dahil sadyang makati ang mga paa, bukod sa alipunga ay sa galaan pa. Ang traffic ay aming nilusutan kahit ulan hindi kami napigilan at dahil nga sa haba ng biyahe, ang mga tiyan namin ay nangamote. Kahit supermarket ay sinubukan, magkalaman lang ang tiyan at nang walang matipuhan, umikot-ikot kung saan-saan. At dahil nga sa nabitin ay naghanap kami ng kanin, kaya naman kami ay napadpad sa bubuyog na hindi lumilipad. At nang maitawid na ang gutom, kami nagpatuloy sa pagsulong, napadpad pa nga sa Pandi kahit Santa Maria ang minimithi. At kami nga ay nakarating na sa Languyan Sinisinta na siya namang pagdarausan ng isang kasiyahan. Ayan nga at nagsimula nang sumayaw si Sophia, maligayang kaarawan sa batang prinsesa. Sadyang hindi maiwasan mahumaling sa handaan, kaya't galit-galit muna ang magkukumare at magkakatropa. Ang mga chikiting naman ay isang pakay ang lumangoy ng lumangoy hanggang magalit ang nanay. Alay bakit nga ba pag nauhaw ang mga ama ay alak ang hinahanap at hindi ang kanilang mga asawa? Nagsimula na nga ang inuman, may kulitan at kantahan. Wag lang masusobrahan at baka hindi makabangon kinabukasan. Abay madilim na pala ang mga batay mulat pa. Ay siya'y umahon na muna dahil ang tubig ay alat na. Happy Mother's Day sa lahat ng mga ina nyo!